Dami. Daming blessing. Yan. Ayan, di pa po yari silang magsupot. <laughs> Ang truck.
Welcome sa TONGS TV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS TV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yo, what's up mga TONGS TV? Magandang magandang umaga po sa inyong lahat at sa mapagpalang araw po. Bali, andito nga po ako sa Tumana ngayon. Kasama ko si Bato. Andun si Bato sa kubo. At ayun na nga po, at patuloy silang pumipitas doon sa sili kasama si Kuya Ede at si Ate Bing ngayon, kararating lang din. So ngayon, ako ay mag-i-spray muna rito. So pinaandar na nga po namin yung Robin or yung water pump. So ayan po ang tulo ng tubig. Ngayon, pinapapasok ko na po sa talungan ano, para diretso pa tubig na. At kasi kuan, ilan araw nang di umulan. Ang huling ulan muna ito yung meron ng 4 na araw. So ayan, nag-spray din po ako ano, nag-spray tayo ng panghanip. Ang gamit natin ay yung Perfect Tayon at saka Score. Ayan. Ito po yung gamit natin, yung Perfect Tayon. Kung saan eh, kaya po nitong patayin ang stem borer at saka mga white flies, aphids, kung ano-anong klaseng hanip sa ilalim ng dahon. Siyempre, hinahaluan natin ng Score pang fungicide.
Okay mga katong, tapos na nga po mag-spray dito. So yung kabiyak lang muna. So mamayang hapon naman yung kabila pagka hindi umulan. Yan. So ngayon lang kasi yung nakapag-spray buhat nung bumili ko ng gamot. Gawa ng tuwing hapon nga eh mapondo dito. Kumbaga maambon na kaya hindi ako nakapag-spray. So sayang kasi yung gamot kapag nag-spray tayo tapos mauulan, baliwala din. So ngayon, ayan, sa maga ko in-spray para at least maghapon, dumaan maghapon, sa hapon eh, sa gabi umulan, eh talab na yung gamot nun. So titignan natin mamaya kung walang ulan, eh ma-sprayan ko itong kabiyak. Sa ngayon, ayan, magbabanlaw muna ako rito kasi mabaho yung gamot.
Yun o. Tapos na tayo maligo.
Marami pa yung kahapon. 16 yung kahapon.
Tong, ano nangyari sa'yo, Tong?
Nang lata.
Ah, malata.
Nang lata.
Yan po, natapilok daw si Tong. Ah, malsa yung ugat. Yan po yung napitas ng sili, oh. Kuyang, ilan na lahat, Kuyang?
Kailan na tayo?
Ilan na lahat yung sili mo?
30, good 10 yung segunda.
Ba, de 40 sarado.
May 20 pa ron.
Pero yung binabandel na yan.
Eh, pa po. May sinusupot pa.
Ah, may 20 pa.
Yon.
Pitas.
Kaya lang, hindi pa huya rin pitasin.
Kumpare mo, eh.
Hey, wala na bang mamanis?
<laughs>
Yan. Lalabas na ho natin yung ating grasya.
Labas na ang ano, gulay, gulay.
Ay pala, pwede. Tong, yung motor ni Kuyang, pwede rin sakyan yun. Dami. Daming blessing. Yan.
Blessing.
Yan, di pa po yari silang magsupot. <laughs>
Andiyan na yung bayad.
Nay, ano, kaya pa, Nay?
Kundi
Kaya!
Akala ko hindi eh.
natin binawasan kahapon yan, de. Umutot na naman.
Utot lang, di nakautot. Eh, kukuha ka ng maraming ano eh. Pag yung katulay na ganyan, kailangan.
Yun o. 35 yung good at saka 11. 46 na to, ano? <laughs> Tula. Kaya mo? Ayan. Dadalhin na natin sa labas. Mabigat pala sa likod mo ah.
Oo. Kaya kailangan medyo matimbang yung harap. Eh, wala, hindi naman makatimbang ito. Kaya ano, sa dati.
Kali lang yung good. 36. Tsaka
12 ka.
12 yung... Ha?
12.
12 yung segunda, 36 yung good. 48. Ay, malambot pa. Sulit! Sulit ang init. So hinihintay na lang po namin yung buyer at naka 48 bundle or 480 kilos. Plus yung nauna is 13, bali 61, then hindi pa tapos. Hindi pa tapos harvestin.
Ayan na ang truck.
40. Ate? Ah. Wala. Wala akong palikpik. Palikpik? Kano ba? Ha? Meron na. Dapat doon? Sa likod? Bitbit mo na.
Diyan muna, sige.
Ayan.
Wala na, andyan na lahat.
Ha?
Andyan na lahat.
Ada lahat.
Oo.
Ay, meron lang.
Maliliit yung bundle mo. Maliit.
Ah, maliit ba?
Ano?
Talong eh.
Pantalong. Alanganin rin sa talong rin pag medyo kasarapan laki ng talong.
Sige, susunod eh.
Palakihan mo konti.
Ay, yung, ano, yung pambins.
Hirap na hirap mag-bundle eh.
Ah,
Kulang yung mga timpang ng medium.
Sige, medyo.
Ikilas mo na lang isa. One lang naman yun eh. 12.
Dose.
Hindi alak-alak.
Iring, ano,
Ayan, sakto naman.
ilan lahat yan?
Bali kwanto, ito, 36 at saka 12, 48 lahat. Bali 47 na lang. Kumalang kalamansi ngayon, ano?
Medyo bumaba na.
Ha?
Bumaba kasi maliit eh. Ang pangit ng kalamansi. Ang pangit ng
Magkano na eh?
Hindi naman, ma 1.7 pa naman bayad niya ako.
Ha?
1.7, 1.6.
Ako.
Init. Iwan ko na kaigan. Bibili lang ulam.
Oh.
Eh. Okay.
Ah. Pre daw, pre.
Wow. Ayan, kain na po tayo.
Happy Fiesta po.
Anong nangyari sa deliver nyo?
Cellphone, ayaw ko ang
Nahulog.
<laughs> Mabili.
Ayan na ang ulan!
May humiyaw dito!
Kaya na. Pwede.
Takbuhan sila
Oo.
Tanghalian.
Totong at saka yung bata lalaki. Sabi na kayo mag-asawa dyan.
Kain, kain!
Okay. Okay, kahit di na kami makauwi, mulang ka lang ng malakas.
Oo. At dito na kamo ko na.
Dito na kami matutulog.
Umulang ka lang.
Si Ede, nagulat pa eh. Ba't nawala yung sakay natin?
Nagulat ba kasi?
Ilang bande?
Lima. <laughs>
Marami-rami yun ah.
Dapat pala naitali ka ako.
Kain tayo.
Ba't kasi hindi nyo tinali?
Kain na.
Oh, kain na tayo.
Sandok mo.
Kain na, pwede.
Meron sa ba?
Kain na, pwede.
Nalaglag pa uli.
Sa susunod, pag gagaya ko ng tali yun, dami pang goma rito.
Binigyan pa kayo ng okra.
Ba, oo.
Ayan.
Ganun kabait yung buyer. Tingnan mo naman, oh.
Oo nga, ano?
Pinagdala mo siya ng sili, pinalitan niya ng patola at saka okra. Ganun kabait yung buyer. Yan, tiga, saan yung buyer na yan, Tong?
Oh, kain na.
Santa Rosa.
Yan, yun. Shoutout po sa buyer na tiga Santa Rosa.
Oh, shout out sa taga Santa Rosa.
Kain na.
Kain po tayo.
Oo.
Maraming laman yung truck nila.
Ay, marami.
God bless po. Sana po yung pagkain namin ito.
Puno.
Mag-aaway pa nga ata eh. Pamunta ka lang yan!
Kaya lagyan mo nga ng sabaw.
Kain na po tayo.
Gutom ako.
Alam po, mga pang-asa bukas pangalawa.
Oh.
Oo, tayo, dito galing eh.
Kain po, kain.
Sausawan po tayo.
Kain po, kain po. Tanghalian.
Ang tinatanong ng hangin ng ulan.
Lapit mo sa kayo sabaw.
Sige na, sige na.
No, ako na to.
Okay na po dyan.
Meron na rin. Ay, meron na. Ano yung ano, oh. Ba't di ka kumuha na yan?
Sige po, kukuha.
So yan mga katongs, at hapon na nga po. At yan, nakapagpahinga na rin sila Kuya Ede.
Ay,
Sila nanay kanina pa umalis. Yan.
kami ay sisibat na.
Yan, kami na rin ay
Uwi na rin. Ay, thank you Kuya Ede ah.
Ay,
Ate Bing.
magre-relax sa aming bahay.
Thank you. Thank you sa pagpitas.
Malayo-layo din yung biyahe.
Buti na lang nandiyan kayo. Wala akong makuha mamimitas. Hanggang ngayon, hindi pa yari yung sili.
Wala eh, ang daming ano eh, ang daming nakasabit na.
<laughs> Bali, kwan lang eh. Tatlo lang silang pumitas. Si nanay si kuya kasi nagtitinor. At ako eh nag-spray kanina. So, konti lang din yung nadagdag ng harvest. Halos kalahati, ano. Yung na-harvest kahapon, nadagdagan kalahati rin.
Nadagdagan ng kalahati naman, nakakalahati.
mahigit ba?
Ha?
Mahigit.
Hindi ah, meron ng 25 bundle yung kahapon.
Kasi kahapon naka ano na eh.
Ay, 21 bundle na yung buo eh. Tapos 5 sako pa eh.
Oo.
Meron 30 bundle na yun, kung tutusin. Ne.
Malaking naging kabawasan na rin.
Malaking bagay yung pagkakuha natin kahapon. Kaya bukas, syempre bakante yung biyahero bukas. So, pipitasin namin sa hapon yung sili. Then, sa makalawa, kinabukasan yung talong. Para magsabay din.
Oo.
Ne.
Oo.
Paano kayo, Ede? Ingat kayo ah.
Oo, sige.
Ano yung susi nun?
Ingat din kayo.
Salamat sa kayo din.
Oh, tara.
Paano? See you another day?
Nan na kayo?
Another day.
O tomorrow?
Bukas, pag oh, tanghali.
Ah, ng hapon. Okay.
Thank you ah.
Oh, thank you so much. Tara, let's go na.
Ingat kayo ah, kuya. <laughs> Dala na oh. Lata na.
Nag-uumpisa na.